Aw, magandang hapon, mga kabayan. Ayan. Ay galing tayo sakit, mga kabayan, kaya galing lang natin. Na-miss ko lang pumunta ng basketballan, mga kabayan, no. Yun, no, kay Idol, oh. Yan. Ayan, mga kabayan, kaya bablog lang, mga kabayan. Bisitahin ko lang yung basketballan natin, mga kabayan, no, gawa ng siyempre nainip tayo, mga kabayan, ilang araw tayo walang upload, mga <laughs> idol. Kaya kasi sa pagkakatapos lang natin, kagaling lang natin sa ano, sakit, kaya bisitahin ko lang yung ating hobby, mga kaibigan, no. Ayan. Uy, walang tao dito? Ah, meron mga naglalaro, mga kabayan, kaya Panama yan. Hindi naman ako maglalaro kasi bukas may laro kami bukas, mga kabayan. Fighting for champion, mga kabayan. Best of three yan. Kaso nga lang, siguro hindi ako maglalaro. Mag-video na lang ako sa ating YouTube channel, mga kabayan, no. Kaya i-live na lang natin kasi may wifi naman doon. Mag piso wifi na lang tayo. Pero mag-uniform pa rin ako para at least makilala nila ako na kasama nila ako sa team. Mga kabayan, na-miss ko lang talaga mag-vlog, mga kabayan, no, kasi wala na tayong upload doon sa ano. Mahirap pala talaga magkasakit. Mahirap talaga magkasakit, mga kabayan, kaya <laughs> ay ngayon, yun, no, isa din yan mga idol natin, no. Yan, isang player din yan dito sa ating court. Alam ko meron daw naglalaro eh. Ah, meron nga. Ay, mga barako, mga barako to dito, mga harang, mga harang yung mga nandito, mga kabayan. Dito tayo. Dito tayo, mga kabayan. Ayan, dito tayo basketballan. Ayan po yun, mga kabayan. Oh, yung mga veterano yung mga naglalaro pala. Ayan. Yan po yan sila. Dito na po yung ating basketballan, mga idol. Yun o. Yun o. O, yan mga idol, hanggang dito lang tayo, mga idol.